Okay, di ba? Huh. Medyo mainit. Tayo magluluto. Yung mantika. Im.
Hindi na yun. Tapos na yan.
Luto tayo, guys, ng ano? Yellowfin tuna. Patuna pala to. Tuna. Ito na lang. Ha? Ubusin? Ubusin?
Tama na.
Tama na ba? Ako magprito. Prito tayo. Hello, guys! Uy! Lagay mo dito, okay na. Lagay mo dito. Dito mo ilagay. Diyan, diyan, diyan. Lagay mo. Saan to? Wala.
Ano bibilhin mo na? Pero baka lumabas pa ako. Foil? Walang foil?
Meron, meron.
Ang daming foil dun ah.
Ano eh? Ano gawin?
Foil? Ay!
Prituhin.
Ano gagawin dyan? Gagawin sa loob?
Malinis na yan.
Ha?
Malinis.
Malinis? Ano gagawin dito?
Takbo bata niya. Init dito, mamot, ah. Init. Hindi ako na dito, doon ka na lang. Ako na lang magluluto.
Lovers in the night, up to the right. Wala pang viewers. Hello, hello. Magluluto tayo guys ng fried chicken, ang fried fish. Kaya, ang ano, kaya gano tayo. Kita man, ano to guys, yung yellow tuna. Yan. Fried muna natin, tapos sabi ng fish stick ang gagawin natin. Kaya guys, ano, thank you sa 6 viewers. Thank you. Hello, hello. Sino nandyan? Who is there? Ano ka? Yan. Huwag na natin ano yung masyadong luto. Please, ano, subscribe my ano, channel, guys. No work tayo because Sunday ngayon.
Okay. You know what? This is ano, you see? Chicken, ano, fish, tuna. And this one. Marami yan. Ang iba niya pulutan. Tayo mag-aano, shot, shot. Tayo magsha-shot, shot kasi nga, ano, mag-ano tayo muna. Hello, wait lang ha. No, sorry. Hello, hello guys. Please subscribe my channel. Small channel pa lang tayo eh. Subscribe nyo ako. Comment, comment guys. Where are you? Where you from guys? Cyrus Biray. Sarap pa, ano, makakagutom. Yes, makakagutom talaga to kasi may pulutan to eh. Ano to eh, yung fish stick. Nakagutom. Masarap to guys. Hello. Tuna siya. Mayroon malapit kasi yung katayan dito sa may amin. Nagkatay sila kanina kaya bumili kami. Mura lang, 250 per kilo. Kaya nakabili kami ng ano, ng 2 kilo. Bumili kami. Ayun, puro laman. Pwede nga to ano, kilawin eh. Kaso nagkilaw na kami ng kahapon. Isang araw pala, nagkilaw kami ng ano, yung batagon. Alam niyo yung ano, batagon at saka ano, saka yung hamulod. Yun. Kaya hindi na kami magkikilaw.
Ano na lang guys, hindi naman masyado ito prituhin lutong-luto kasi nga inano ko lang dito, hindi siya durog, madurog. Ayan. May lang ang apoy para medyo masarap. Diba? Wiwi muna ako. Everything I do, we do it for you. Ayan guys. Pero papaalam muna ako guys ha. Kasi lubat tayo eh. Thank you, thank you. I will be back mamaya. Okay, thank you.